Hi mga kamami! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, uh, gusto kong i-share sa inyo na nagja-jogging ako. So habang nagja-jogging ako, may madadaanan akong dalawang pabasa dito papunta sa amin. So ito ay highway, ayan. Yun, papunta doon, papuntang Capas. Sa pabalik naman, ayun ay papuntang uh, Angeles. So itong along the way, ito ay papuntang Baguio, Tarlac. Ayan. So naisipan kong mag-vlog habang nagwa-walking ako. So ayan, maingay kasi ano, nasa highway ako, kaya maingay. So ayan, para makita ninyo ang aking dinadaanan. So mamaya may madadaanan tayong dalawang pabasa para yung mga kaibigan natin o mga kababayan natin na hindi makauwi dahil sa trabaho sa ibang bansa. So para makita naman ninyo mga kamami. Siyempre yung iba namimiss na nila yung ma makapunta sa mga pabasa, ganon. So ayan, update ko kayo mamaya. So ayan mga kamami, malapit na tayo sa kantong pauwi sa amin. Ayan, ayan ang pabasa. Para yung mga kababayan natin na hindi nakauwi, may mapanood sila na pabasa. Marahil namimiss na rin nila. Ayan. So liliko ako doon. Ayan, liliko ako sa kanto namin para makita ninyo. Yan o, nara, ah, naririnig ninyo? Ayan. Ayan. Ayan na, oh, yung pabasa dito sa amin. Dalawa yan. Mamaya dadaan tayo din doon sa isa. So, ayan mga kamami, yung isang pabasa dito sa amin. Ayan, dalawa yan. Yung una nadaanan na natin, so ngayon ito. Ayan. Oh, ayan.
Ayan mga kamami, ang daming mga oo. Sa amin kasi ang tawag dito, salibatbat. Ewan ko sa Tagalog, sensya na. Ayun yung mga nagpipinitensya. Ayun, ayun oh. Ayun sila. Ayan, meron din pabasa dito sa bayan namin. Ayan. Banda dito mga kamami, may perya oh. Ayan.
Tabuli nga ita. May malabuli.
Ang daming mga nagpipinitensya. So, ayan mga kamami, tapos na namin nadaanan yung mga puni, ay pabasa. So, pauwi na kami, malapit na kami sa amin. Maraming maraming salamat sa pagsama ninyo sa akin sa video nito. Sana ay nag-enjoy kayo sa panonood ng video nito. Shout out po sa lahat ng mga subscriber ko at sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, please like and subscribe to my channel, Mommy Lea Vlogs. At huwag pong kalilimutan i-click ang bell button para ma-update ko po kayo sa mga susunod na video. So mga kamami, mag-ingat po tayong lahat. See you next vlog. Bye!